757.
757!
Sumobra sa aeroplano.
757!
74 yun.
757.
Happy birthday, Andy Belmonte! Lolo Andy, happy birthday!
Uy, lahat na may birthday, pumunta sa Clowns, mamaya may show ako.
Yes.
Yeah, Maria Lily Almira Breeze, happy birthday.
Happy birthday. Batiin din natin si Mother Lou. Happy birthday.
Ay, totoo.
Hi,
Mother Lou!
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday, Tita Chat.
Mami Chat! Happy birthday!
Ay, wala pa yan. Ano?
Tsaka si Jeffrey Santos, yung kapatid ni Juday, ah.
10, 8, 7, 6, 5, 4,
Technical crew natin. Happy birthday. Wala?
Ha?
3, 2,
Naku po,
wala.
Wala si 757.
wala siya.
Wala, 757.
Sayang naman.
Sayang!
Wala, bossing.
Sayang, birthday pa naman ni Enzo, yung inaanak ko, anak ni Doc Solis. Happy birthday, Enzo.
Ayan na! Ay, wala na, bilangan na.
Naku, ate. Ang tagal na po namin nag-antay bago nagbilang.
Tanungin mo muna kung ano rason niya, baka valid.
Oo nga. Ano munang pangalan po ninyo?
Angelica de Gala.
Oh, Angel, Angel ka pa naman, hindi ka na lang lumipat.
Naku, sayang. Saan ka nang galing po?
Nandiyan po sa bahay kasi hawak ko po yung anak ko nagpapadede po.
Oh.
Asan na yung anak mo?
Oh, teka.
Baka nahulog.
Pinahawak ko po saglit.
Nako, eh, kasi po, bago kami bumilang kanina, ang haba pa po nung nagbatian pa kami lahat, tapos tsaka po kami bumilang.
Ilan po ang inyong anak?
Hindi umabot.
3 po.
Tatlo.
Tatlo. May pinapadede pa kayo.
Nako, Mayor.
Eh, eto ngayon, ganitong gagawin natin.
Diyan na nga.
Okay, para malaman natin kung anong mangyayari. Ala na naman gagayari.
Tanong natin sa technical committee.
Medyo valid naman yung rason niya, Mayor.
Ayan.
Oo nga naman.
Valid naman, nagpapadede. Ang problema lang natin ngayon, kung yung habang tumatakbo siya, kung kilala niya yung pinag-iwanan niya sa dumedede niyang anak.
Yan nga, Alan. Kaya siya dumiretso rito kasi mananawagan siya kung sino man yung pinag-abutan ng anak niya.
<laughs> Mayor, asawa niya raw yung pinaghawakan naman niya.
Ah, asawa naman. Dahil may ano naman po, alam niyo po, patawarin niyo po kami, pero po kami ay sumusunod lang. Kaya bigyan natin siya ng 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
Very good, very good.
Susugod na tayo.
Susugurin!
Sugod yan.
Hindi, 5,000 na lang kasi nalit eh.
Panglima na yan.
Namumutla si ate, liga na. Sugod!
Eh, mukha
Sugod na.
Sugod.
Namutla ba?
Ayan, titignan natin ngayon yung bata. Pag yung bata may gatas pa sa labi, bata pa yon.
<laughs>
Dede, tsaka tama yung sinabi niya na nagpadede siya.
Oo nga.
Pag ang bata tulog, sinungaling siya.
<laughs>
Sobra.
Siyempre, hanapin natin yung bata.
Tsaka pa DNA niyo kung anak niya talaga.
Sobra naman.
Umabot na sa gano'n. <laughs>
Grabe yun.
Pagka yung baby nag-burp na,
O sige mo na, nagtatrabaho muna si Papa.
Ay, nako. Eto na, Allan K.
Ano yan?
Carioca.
Eto na yung tinatawag na RR to.
RR, ano yun, Mayor?
RR, RR. Wala lang, RR.
Ano siya?
Orangutan.
Mayor! Hindi ako pinapapasok ni Rio!
Bakit?
Mali!
Ewan ko, <laughs> hinawakan ako.
Orangutan daw yan.
Rambutan.
Ay, sorry.
Huwag ka nga, Paolo.
Ay. <laughs> Mama Alan, happy birthday daw kay Jessie Garate,
Sarap.
Wow.
76th birthday.
Happy birthday, Jessie!
Tsaka si Ira May Cayabyab, pupunta daw sila sa Clowns.
Wala.
O, punta sila mamaya, may show ko.
Maasim.
Tamis.
Mayor, tinan mo yung pakwan, oh, mukhang avocado.
Matamis, dito sa...
Pakwan, mukhang avocado.
Pakwan na avocado. <laughs> Totoo nga, pakwan yon?
Pakwan!
We?
Pakwan siya.
Ba't ganun ang hugis?
Pakobado.
O ito, maniwala ka, Lanzones.
Parang nga papaya eh.
Parang papaya.
Ito yung mother of lansones.
<laughs>
<laughs> Laki naman.
Raulo ka,
Laki! Favorite.
Kuya, balik ako, kuha ko ha.
double guard.
Bili kami ha. Thank you. Tikman ko na rin yung ano mo, lansones.
Kayo mo yung malaki.
Uy, ang tatamis sa mga lansones ngayon.
Bibili kami, kuya, pagbalik ko.
Season ngayon.
Sana? Saan tayo?
Eto.
Malayo pala.
Oo nga, medyo malayo pala yung kanilang.
Ano, maasim.
Medyo malayo kaya mahirap.
Nanon, kinikwento niya, pinapaliwanag niya, nasa bahay daw siya nanonood.
Malayo nga yung pinagdedehan.
Ah, ganun. Eto.
Buti na lang daw mabilis sumapo yung asawa niya kasi naitsa niya yata yung
<laughs>
Doon siya yung bata.
Malayo pala yung pinanggalingan, ano?
<laughs> sa gulang.
Oo nga, Rosie.
Ito yung tatlong anak mo.
Ginagawa.
Nenita Tombado, happy birthday.
Lagay mo sa ano.
Pasok na po kami.
Gio Dexter Santos, happy birthday.
Ate, pwede kaming tumuloy. Tuloy tayo.
Ah, pwede daw bumisita.
Kaya lang yung manok.
Hindi nangangagat yan. Hi! Eto po ba yung dumedede?
Ayun, kaya pala galing sa iyak yung bata.
<laughs> Binitin yung <laughs> galit na
Asan yung...
Ayan o, mainit ang ulo.
galit, oh. Galit ka? <laughs>
Yan yung asawa.
Ito, bossing.
Ano yung baby?
O, ito yung asawa, ito yung bata.
Patingin ng patunay.
Ayan, ito. Ito, ito. Ayan o, galing pa sa iyak eh.
Oh.
Oo.
<laughs> Umiiyak pa eh.
Hawakan mo yung bibig ng bata kung basa pa.
Ilang buwan na yan? Ilang buwan na?
Ilang buwan na yan, kuya?
Ano po, isang taon po.
Ay, isang taon na.
Dumidede pa?
Pero sana, sa asawa mo yan, dumidede, sa breastfeed yan.
Bali, Mayor, dito nangyari yung kaganapan na yan.
Saan? Saan?
Dito. Ate, ano pong pwestuhan nyo kanina?
Upo
Para po makita natin kung medyo mahirap siyang tumayo or what.
Paano?
Paano po?
po kasi ako dito.
Kasi, oo.
Tapos nagpapadede.
Ah, mahirap man tumayo.
Tapos, nanonood.
Tapos,
Nagpapadede po ako kay baby and then nanonood po ako. Nung tinawag po yung number ko, binitawan ko siya, sabay yung asawa ko nandyan <laughs> sa may gate. Sabi ko, ako yun, number ko yun. <laughs>
Sabay sabi ng bata, oha, oha. <laughs> Ayan, kunyari yung baby, oh. Ito po, papadede.
oh, paano mo binitawan?
Tapos, 747.
757!
Ah, number ko yun! <laughs>
757!
Tapos tumakbo po ako palabas.
10, 9, 8, 7,
Binitawan ko, ganyan.
Binitawan yung bata.
6, 5, 4.
Kaya pala umiyak yung bata eh.
Hinagis yung bata. Hinagis eh.
Ikaw man ihagis ng nanay, hindi ka ba maiiyak?
Hinagis.
Oo.
Halika dito, ate.
Dito tayo. Huwag tayo dyan sa kwarto kasi may bata. Dito po kayo maupo.
Sige po, patulugin ko muna to't kawawa naman.
<laughs> Yaya. Yaya ka muna.
Ilang taon na yung baby?
1 year old.
1 year old.
Tapos ilan lahat anak mo?
Bali 4 po, yung may napatay lang po ako isang baby.
Oh.
Oh.
Ngayon 3 po. 3 na lang sila kasama.
Yung namatay, bata pa talaga. Sanggol din.
Stillbirth po.
Ay.
Bali, pinanganak ko po siya, wala na po talaga siyang buhay. So, ano po yun, actually nag-labor pa ako. 9 months na yun. Talagang due ko na.
Ano yun? Sa labas, parang gano'n. Sa labas tumubo yung ano.
Sa loob pa lang po ng tiyan ko, wala na po siyang heartbeat.
Delikado yun.
Ah, tapos kailan nyo lang po nalaman na wala ng heartbeat?
Nung mismong araw din po na yun na manganganak talaga ako.
Doon din talaga nawala.
So, hindi kayo nagpapacheck
Yes, opo. Nagpapa-check up naman po, kaya lang during that time po kasi, na hindi ko naman po alam din nung time na yun na humihilab na na wala na pala siyang heartbeat nun.
na humihilab na.
Pagdating ko sa ospital, no, hindi na mahanap yung heartbeat ng baby. So, in-ultrasound ako, wala na talaga siyang heartbeat.
So, binuksan ka.
Hindi po, ininormal ko pa rin siya.
Ah, talaga?
Opo.
Ang hirap nun.
Ano sabi ng doktor, bakit daw
Kailan
Hindi
namatay sa loob?
po nangyari?
Ano po, maiksi po kasi yung cord. So, nahatak po ni baby yung cord po.
No, sayang, no?
Opo.
Kasi kung yung cord namin dito, sigurado aabot yun. Ang
Ay, may
Oo, kasi
haba.
kasama mga kablero naman yun, Mayor,
Malayo na abot eh, no?
Oo, may kable.
naghahatak.
May kablero pa.
nakakatawid ng barangay yan eh, yung cord natin.
Tapos si Mister, anong trabaho?
Pero sayang doon yung 9 months na.
Siya po yung nag-aalaga sa mga bata. Bale, ako lang po yung nagtatrabaho sa amin.
Ah, okay. Anong trabaho mo?
Bilang ano po yung trabaho natin?
Empleyado po sa bangko.
So, ibig sabihin, sa bangko ka nagtatrabaho.
Yes.
So, yung anak mong dumedede, kasama mo.
Opo. Actually po, ngayon po kasi naka-work from home po ako.
Oh, tama nga.
So, kapag work from...
So, may nagdi-deposit dito?
May nagwi-withdraw, Mayor.
Wala naman po. Actually, back office po ako.
Ah, back office.
Sa back office po, opo.
So, dito ka lang.
Yes po.
Pero paano yung pagpapasok ka na? Eh, di pa naawat yung anak mo sa dead.
Pag
1 year old na.
Oh. Pag nasa office naman po ako, sa bote po siya dumedede, pumapayag naman siya. Basta hindi niya ako nakikita kasi once po nakikita niya ako, hindi talaga siya dedede sa bottle.
Oh, kasi alam niya, meron pang gatas sa'yo.
Opo, alam niya po kasi nandito ako.
Tapos si Mr. bakit walang trabaho? Ano bang dati niyang trabaho?
Sales agent po sa All Home.
Tapos na-stop siya, ganun? O nag-decision kayo?
Nag-resign, opo, nag-decide po talaga kami na siya na lang yung tumigil since ako naman po yung medyo mas malaki yung sahod sa aming dalawa para may mag-aalaga po sa mga bata kasi tatlo na po kasi sila.
Okay ba kay Mr. yung ganun? Kasi siyempre, para sa lalaki, parang sandali. Di ba? Merong ganun pagtatalo eh.
Opo, opo, yung pride.
Oh, may pride eh.
Yes, opo. Okay lang naman po kasi para din naman po sa mga anak namin.
Okay lang daw, Mayor, basta naka-roller siya. Naka-roller siya sa bahay.
Wala ba kayong mga kamag-anak dito na nanay, magulang, ano,
Para complete.
Meron meron po.
pinsan?
Dito lang din po nakatira sa Salinas yung parents ko, side ko po, tsaka yung side din po niya.
Ito, inuupahan nyo.
Ay po, nire-rent ko po ito. Ito pong may-ari nito, tita ko naman po.
Ayun. So, ano ba yan?
Mayor, ikaw naman.
Buti na magaling akong kumarga ng bag.
Na ano eh. Oo, umiyak.
<laughs>
Oh. Ano ba yan, Dede o dextrose?
Bata ko.
Ay, hindi ba ikaw?
<laughs> Oh, yan.
Sige, kausapin nyo.
Oh, yan po. Kumusta naman po ang baby?
Yung mga wala pa nag-aaral sa anak mo.
Wala pa nag-aaral po.
Ay, meron na po. Isa po yung panganay ko po, grade 2.
Grade 2.
Opo.
Tapos, ano pong gusto nyo dito sa inyong sanggol?
Tigas na yung paa nito eh.
Uy, bakit?
Oo.
Wow,
Ay.
Pwede na.
nakakatayo na.
Magaling.
Galing ni baby!
Oo.
Pampatigas ng ano yan, ng tuhod.
Anjing, anjing, anjing! Anjing, anjing, anjing! Ay, ay!
Ay, galing, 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 galing. Tumatumbling na si baby.
Catch, catch! Anjing, anjing, anjing!
Hindi, ito, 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 ito,
Anjing, anjing, anjing!
Galing!
ito, ito.
Ayaw sa akin, umiiyak, oo.
Ay! Ay! Ma'am Ria, ay!
Ay, naku, napasa niyo naman kay Rio. Wala nga anak.
Ay, sorry, sorry. Sorry, Rio.
<laughs> Naiyak tuloy si Rio.
Hoy, yung mga baby, huwag yung gagayahin. Mga pawang professional na po ang gumagawa.
Apa.
Oo.
Professional lang po ito.
Professional na baby ang gumagawa niya, na?
<laughs> Si yung dalawang anak ko yan, nagaganon, matitibay ang tuhod. Ikaw ba, anong laro ang madalas ipapalaro mo sa anak mo?
Ay, ngayon po kasi <laughs> Ay, ngayon po kasi hindi po sila mahilig makipaglaro sa labas.
Bulagaan Olympics agad.
Ang hilig po kasi nila dito sa bahay, YouTube,
Yan.
Gadget ka!
gadget.
Okay ba sa'yo yun?
Yan.
Actually, hindi po kasi ang tahimik nila eh.
Hindi, tsaka yung attitude ng bata,
Ah.
Ah, op
medyo hindi gumaganda. Pag wala na yung gadget, may init na ulo.
opo, opo.
Dapat babawas-bawasan natin ng konti.
Minsan po, opo, may time.
O baka naman ang kalaro yung asawa mo.
Ay, may chance.
May time po na kami din yung kalaro.
Iyon naman pala.
<laughs>
Kaya naman
<laughs>
Malamang nagro-Roblox yung mga yan.
pala eh.
Ano, Roblox laro nyo?
Roblox?
Roblox, tapos may Kami ng panganay ko, minsan ML, Mobile Legends.
Ah, so okay lang naman pala.
WML?
Kalimutan mo yung mga sinabi namin.
Okay.
Ito si Sir, ito yung asawa mo. Liya po.
Oh, eto si Kuya, Kuya.
Ayan na, bata.
Pasok ka. Ayan.
Ayan, mainit ang ulo ng bata, eh. Oh. Oo.
Yan, yung bata yung nag-ML.
Ayan.
Sama.
Hello, baby.
Yay.
Uy.
Eh, umiyak, oo. Oh, bigyan mo ulit sa tatay, umiyak.
Sino tong mga to? Sabi ng bata.
Oh.
Ay, nagselos na. Sige na.
Ay, umiyak na.
Sorry.
Para tumaan niya, bigyan natin ng regalo.
Ayun!
Yan!
Ganda yan.
Ito na, baby, meron kaming gift sa'yo, ha. Unang-unang regalo galing sa Hanabishi.
Hanabishi, meron kang 2-in-1 grinder and coffee maker with andador.
Meron kang desk fan with Yaya.
Yes, at meron kang electric stove with working dede.
Ay, <laughs> Thursday. Thursday ngayon, ibig sabihin, Hanabishi Day. Madadagdagan pa ang kapartner ninyong Hanabishi Appliances. Pwede po kayo manalo ng garment steamer, personal blender, or pop-up toaster. Pipili lang po kayo sa rice cooker ni Ryzza Mae.
<laughs> Galit, galit na galit yung bata. 1, 2, or 3 po.
Yan, pili lang po kayo sa studio. Anong number?
2 po.
Number 2.
Number 2 daw, friend.
Pati nga.
Ang batang lakwatsera.
Congratulations, ate! <laughs> Meron po kayong personal blender.
Hi, tara! Yan ang Hanabishi Personal Blender. Perfect para sa mas fresh at mas healthy na mga recipes araw-araw. Parang pwedeng-pwede sa mga juget, sa mga bata.
Correct.
Hanabishi, yan ang kapartner ng mga practical na nanay for 35 years. Subok na rin ni Bossing!
Bossing.
At huwag magpahuli. Available sa selected appliance store nationwide o bisitahin ang www.myhanabishi.com. At Mayor, meron ting tayo <laughs> Dabarkads na nag-share ng kanyang kapartner Hanabishi story kaninang madaling araw, <laughs> si Amore May Olanya.
Sino yan? Si Amore? Ay.
Kapartner niya ang Hanabishi stand fan, air cooler at wall fan for 8 years.
Kaya yan, Amore.
Ay.
Ang ganda na apelido. Dadagdagan din namin ang Hanabishi mo. Tatanggap ka rin ng Hanabishi Personal Blender.
Personal Blender. Sa iba pa mga Dabarkads, i-share nyo na rin ang inyong hashtag kapartner kong Hanabishi Story. I-comment ang picture kasama ng inyong Hanabishi Appliances at kung ilang taon nyo nang gamit ito dito sa designated post, kayo magko-comment. Ayun o, si Bossing.
Yun, oh. Oh.
Yan ah, ang pogi.
Ano? Nagawa ng juice eh.
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos regalo galing sa TNT.
TNT! All out talaga ang saya with TNT All Access 99 dahil may <laughs> 7 gig data plus 2 gig for Facebook pa. Shh! Valid for 15 days, 99 pesos lang kaya bili na ng TNT SIM.
Pangarap mo rin magkaanak talaga, no?
You know.
5,000 pa rin po plus grocery items galing naman ito sa Pure Gold.
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad, hindi kadehado talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold.
Always panalo!
Always panalo. 5,000 pa rin po at regalo galing naman ito sa Birchie 45.
Birchie 45!
May lakas depensa plus kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal. Wait.
Birchie 45! Meron pa po kayong regalo at 5,000 pesos mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, plus sa panalo.
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos pa rin po at regalo galing naman ito sa Tolak Hangin Herbal Liquid supplement.
Tolak Angin Herbal Liquid supplement, Heavy Gut Heals, tapos ang laban.
Tapos, ang laban. 5,000 pa rin po ang regalo. Galing naman ito sa CDO Crispy Burger.
CDO Crispy Burger. May sarap na 100% beef burger na pinakrispy.
Toyoyoy.
Yan ang malutong na sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable baon yan dahil 12 pesos lang per piece.
At 5,000 pa rin ang regalo namin sa inyo. At galing naman ito sa Yakult!
Yakult! Yan mga Dabarkads, tulong protection yan. Only Yakult has 8 billion live LCS that may reach your intestines alive in every bottle. LCS helps balance good and bad bacteria, improves digestion, and boosts immunity.
Panalo ka tiyan, Yakult every day, every day.
Every day, okay!
Okay!
At meron pa kayong additional 5,000 pesos from PLDT.
PLDT! Solve na ang internet ng buong pamilya dahil may regalo ka pang PLDT Home Wi-Fi LTE Advanced. Do more with PLDT Home Wi-Fi LTE Advanced na may kasamang Unli Wi-Fi for 15 days. Shh!
Congrats.
Sanay na sanay siya maghawak ng pera, Mayor. Na ayos agad.
<laughs> Tingnan mo. Paano nga bumilang? Masanay ka ba?
Oo nga.
Hindi, patingin lang. Paano magbilang? Mabilis magbilang yan sa bangko. Oh, dito mo lalapag. Mabilis, ha? Oh.
Magaling.
Galing magbilang yan. Tanong natin kung nabilang niya.
Siyempre hindi.
O, magkano lahat?
<laughs> Siyempre, hindi. <laughs> Oh, bilangin mo.
Magkano lahat?
What? Ready, go! Para
17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
5, 5, 6, 7, 8, 9, 5, 5, 5, 48,
kahit guluhin mo yan, alam niya yan.
25, 38, 37, 38.
65, 5, 78. Magkano?
5,000 po. 35,000.
Ay!
35, naku, nasan 5 pa?
Oh, wala. <laughs>
Ah, oo nga pala, isa.
45,000 ang bilang?
Opo.
Ang galing.
Kinuha ni Rio, Mayor.
O, dagdagan natin ang bibilangin na niya. Gawin natin 60,000.
What?
Ah, 50, 60,000.
60,000! Congratulations!
Thank you po. Thank you po sa Eat Bulaga.
Agang 13th month.
Thank you po kay Tito, Vic, and Joey, and sa TV5 po. Maraming maraming salamat po.
Congrats,
Salamat din, ate.
Congratulations!
Angelica.
Congrats.
Thank you din po sa inyo.